Another shoot. Late na naman. Tulog muna. Malapit na ako. Papunta na ako sa Mega Mall. Hello. Saan pa po papuntang Richmond Hotel? Nililigaw ako, pre.
In 150 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Internal Avenue.
See you. Angas. Taas na to, pre. Taas, pre. Nainis ako, pre. Init, pre. Umiikot lang ako, puta. Ay, hindi nagturo sa akin. Kapag ganun pa ako.
Los Santos Avenue, C4.
Kahit na cellphone yung bulok.
On Peralta Avenue. You are on the fastest route.
Tablet na ginamit.
Reach your destination by 1.
Ang inang Google to. Ay, gumana hayop. Saan saan ako pinaikot? Bumalik ako sa simula. Ay, <laughs> yung pala Richmond. Gago. Nakikita ko na, pre. Ayan na, pre. Richmond Hotel. Yun. Gara. Gara, gara. Ganda. Sa akin ng chandelier, pre.
Yan.
Ah, po. Ligaw po ako dito kanina.
Saan ka sa Cavite?
Sa ano po, Naic po.
Ang layo.
No.
Kung mabibigyan mo ako ng photo video. Asa ko? Ito na. Kasi nung panahon natin wala tayong pera. Ang anak ko yung minulong kakabila.
Ah.
Tsaka
Hi ka naman, boss. Hi, hi. Ayan. Hindi, eto nakaganon ka.
May
Ayan, sweet to sweet. Tingin ka sa ma'am. Ayan, sige, magdikit kayo. Tapos, hawak kang ganun. Tapos tumingin ka dun. Yan.
Sige, huwag kang mahiya. Sige. <laughs> Sige, sige. Kahit ano, mamimili ako naman yun. Ah, di ko alam ginagawa ko. <laughs> Di ko alam ang ginagawa ko, pre. Cinderella yan. Yan, napakaangas. Dito sa frame. Yon. Yan. 1, 2.
Susuot mo na.
Si JM sa akin.
Tingin ka sa mama mo.
Hindi sa akin. Sampalin kita eh. Si JM.
Hello guys.
Hi po.
Hi po.
Nandito po ako sa mga Encantadia. Kain na din sa wakas, putang ina. Ito na lang, di ba ako pa? Sana all. So ngayon guys, na nakauwi na ako, pre. <laughs> May nagkamali na naman ako. At paulit-ulit ang aking pagkakamali, no? Nagkamali ako sa ISO. Alam mo yung ISO?
Hindi.
Right. Ang ISO, eh yun ang nagkocontrol sa noise. Eh nagugutom ako, pre. Kinlik ko sa scan, pre. Yung scan na mode. In-scan ko lang sila, pre, lahat. Hindi pala nakokontrol yung ISO nun. Sinet ko sa 100. Kapag panaknik-click mo, napupunta sa 2,000, 3,000 ISO. Ayun, puro noise. So, nandun pala ako sa tinatawag na bus, no? Namumblema na ako, pre. Muntik ko nang makalimutan kung sino ako. Muntik ko nang makalimutan kung sino ako, pre. Ako nga pala, ang Salvador ng Pilipinas. Salvador of the Philippines. Ba't ko pinoproblema yun, pre? So, yun. Gagawa ko siya ng paraan. Tapos, eh, ayusin ko na. Kumain ako sa Inasal. Putang ng hayop. Ano, umalis ako dito 9. So, kumain ako siguro mga 8. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6. 10 hours akong di kumain, pre. <laughs> Hayop.